Hello guys, yan si Kurdapya, pauwi na naman ng probinsya. Dito yan sa may Isabela. At yun nga, habang pauwi kami, may nadatnan kaming nahulog na truck.
Oh no!
Salamat pala sa Panginoon, nakauwi din ng safe dito sa probinsya. Ayan, ganyan ang probinsya, puro halaman, puno lang makikita. At ayun nga, tamang warm up na muna si Kurdapya. Ayan, may pabuhat-buhat pa siyang nalalaman kahit di naman niya kaya. Nagmamalakas-malakas pa siya. Eto nga pala, yung pamangkin kong napakabibo. Gusto rin maging vlogger daw pag lumaki-laki pa.
Dahan-dahanin lang at baka mahulog ang tatay. Gay- may gaya-gaya guys. And guys, may batang maliit na naman. Hello, hello, hello.
Sasapit nga na naman ang pananghalian. Yan, ready-ready na naman tayo ng lulutuin. Ano po yan, kumare? Ay, charis, tita pala.
Wow naman!
<laughs> Yan, tamang gayat-gayat lang ng ingredients na bawang. Punta tayo dito. Ano ba yan? May niluluto na. Meron na namang isang lulutuin pa. Ganito ang buhay ng probinsya. Luto lang ng luto. Kain lang tayo ng kain.
Wow!
Yan, tamang pakit na si Kurdapya habang naghimay ng gulay. Pinagpapanganin, kakabsat, umay kayon, mangantayon, nagimas, dagitoy, mamakan ditoy ni, ata ni, ti pansit, pampahaba ti biyag. Nalpas tayo na nga ni, nata, ginaw ka, Kurdapya, lalaing manginaw, eh, nagkagagat ka, dita. O yan, tapos na kumain, tapos na maghugas ng pinggan, magluluto tayo ng pangapunan. Ay, yan, barbecue nga pala. Para sa mga mahilig dyan, barbecue po, bili na kayo. Charis, pangkain lang pala. Ito nga pala, yung kubo-kubo na napakagandang pwedeng pasyalan. May bilyaran pa dito, yung pamangkin ko, oh, ay apo, kaubing-ubing, nakalalang agbilyar. Ito na nga yung baboy, nihahanda na. Sinusuksok na sa may kawayan para ilechon. Tamang mekos-mekos na lang yan, Kurdapya. Mekos-mekos mo na lang yan.
Ayan, kainan na everyone. Kanyaman. Ayan na yung lechon. Naluto na nga sa wakas. Ay, nako, nakikiuso to. Nakakarap top pa, pati lechon. Anong ba yan? Nakikisunod sa uso. Ayan, chinap-chap ka na nga dahil nakakrap top ka. Bye, bye, bye. Uwian na. Salamat nga pala dahil muli tayo nagsama-sama sa ganitong mga okasyon. Kahit minsan lang, naging masaya tayong nagkakasama-sama. Mag-ingat kayo palagi. Salamat ng marami sa inyo. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon palagi. Bye everyone! Salamat sa panonood nyo palagi ng videos ko. Pinag-aawi din. Agannad kayo kanayon. Ay ayaton kayo launay. Agyaman ak kanayon kanyayo. Mama chup chup.